Asan si Mayora Leni?
Ay, nagtatrabaho. So, ayan nga mga kabatang helmet, no? Ang dami talagang ganap ni Mayor Leni Robredo araw-araw. O, di ba? Parang ako lang. Ganito itsura nagtatrabaho. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, nagbalikan na yung mga vendors sa Esplanade, Videographer. Kasi nga, nagbigay na rin ng pahayag si Mayor Leni about doon at nagkaroon talaga ng yung mga sukat.
Mm.
Para lahat happy-happy, lahat makakapaghanap buhay.
Hmm. Hmm.
So ayan, pwedeng-pwede na po tayong pumunta sa Esplanade at mamilit, kumain, para matulungan natin mga vendors. At eto pa, nag-report na rin si Mayor Leni Robredo about her first month as a mayor na talagang yung mga projects and mga programs, eh, magkakaroon tayo ng pagtupad niyan at ang finish line nga ay ang 2028.
Mm.
Diba?
Mm.
Ang dami talagang mga ganap.
Oo, daming gawa 'no?
Yes! Busy-busy. At saka,
Busy-busy nandun nasaan siya?
asa na, nagtatrabaho.
Hindi man nawawala 'no?
Hindi, yung isa nawawala.
Ah, asan na kaya?
Hindi ko alam eh. Eh, may nabalitaan nga ako, nagtatrabaho namin din daw virtually. Pero minsan, ghost daw.
Oo. Ay, ghost?
Pero ito nga mga kabata helmet, nagbigay na rin ng pahayag si Manay Leila about nga doon sa mga binitiwang mga salita ni Mr. Trillanes.
Magandang araw po. I have always believed that principled disagreements can strengthen movements if they are rooted in truth and guided by respect. But when public accusations are based on conjecture, and when they target allies instead of adversaries, the damage falls not only on individual reputations, but on the greater cause we all claim to serve. Former Senator Antonio Sonny Trillanes IV has recently made public remarks against former Vice President, now Mayor Leni Robredo, suggesting, among other things, that she would have blocked any ICC arrest of Rodrigo Duterte had she won the presidency. I cannot, of course, speak on behalf of VP Mayor Leni, but I find that claim difficult to believe. Her public record speaks to the contrary. Naaalala ko pa, noong nasa Naga City sa Bicol, kami ni VP Mayor Leni, ilang araw lang nakalipas ng pagkaaresto kay Duterte. Sa harap ng media, sinabi niya na ito ang unang hakbang tungo sa pananagutan at hustisya.
Sabi pa niya, habang pinag-uusapan ang due process noon sa kaso ni Duterte, hindi raw niya maiwasang balikan ang mga panahong ako ang inaresto at ikinulong sa kabila ng mga gawa-gawang paratang. Para sa kanya, accountability must apply to all. Walang puwang ang double standard sa hustisyang inaasam natin. I have respect for former Senator Sonny Trillanes, who I consider a friend and a co-warrior against Duterte's excesses and evils. Kaya masakit makita na may mga pahayag na sa halip na magpalakas ng hanay, ay maaari pang magdulot ng pagkakahiwalay sa loob o ng loob ng mga dati't kasalukuyang magkakampi sa prinsipyo't adhikain. Nakakalungkot dahil kung sino pa ang mga kasama natin sa laban, sila pa ang pinagbubuntunan ng duda at pag-aakusa. Hindi ito ang panahon para maghinala. Hindi ito ang oras para magbangayan. As a friend and ally, I can attest to VP Mayor Leni's unwavering commitment to justice and human rights. No one who stood with us during the darkest days of impunity and persecution can honestly accuse her of being soft on accountability, least of all on Duterte. We do not know what has prompted these claims, but we do know their effect: division, distraction, and disinformation. Sa halip na tumutok sa mga dapat singilin sa kapalpakan at kasinungalingan, tayo pa mismo ang nagkakahiwa-hiwalay. Let us not hand ammunition to those who wish to see the democratic opposition fragmented and discredited. Let us not mistake our allies for our enemies. Let us never forget who truly brought harm to our institutions, our communities, and our fellow Filipinos. Ang laban natin ay hindi laban sa isa't isa. Ang laban natin ay laban para sa bayan, para sa hustisya, para sa katotohanan, para sa mga Pilipinong matagal nang pinagkaitan ng dignidad at katarungan. We in the opposition are not here to fight each other. We are here to fight for the people, for justice, truth, and dignity. That is our shared mission. Let us not lose sight of it. Tama na ang pagbibintang.
Tuloy ang laban.
Nagbigay na rin ng pahayag si Attorney Barry Videographer.
Mm.
At ito pa mga batang helmet. May nag-post kasi about nga dyan. Nag-post ng mga resibo about dun sa stand nga ni Mayor Leni Robredo about ICC.
Oo.
At nag-comment doon si Mayor Leni. Oh.
Mm.
Kaya talagang, ay nako, ewan ko lang talaga, pero ang masasabi ko lang, araw-araw tatrabaho ng wagas talaga si Mayor Leni Robredo. Kaya wag na po natin gawan pa ng kung anumang issue. Pero ang dami ko rin nababasa na nagtatanggol, dun sa nagbigay nga ng pahayag na about nga dyan.
Mm.
Pero, paano ba natin makikita na para sa taong bayan yung isang public servant na nagtatrabaho ng tama para sa taong bayan? Yun ba yung dapat makita natin na napaka-vocal niya sa mga nangyayari sa paligid na go, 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 fight, fight, fight?
Oo.
O makikita natin sa gawa dahil nagiging progresibo yung isang bayan, lahat masaya, at lahat talaga ay maginhawa ang buhay. Alin ba doon sa dalawa? Yung tipong, yung isa, nangwangaw-ngaw lang, talagang, ay, hindi ko rin alam eh.
Ano ba trabaho nun?
Yung talagang lagi andon about sa issue, about lang naman doon, sa Duterte.
Oo. Mm.
Yun lang naman yung bukod tanging issue eh. Pero the rest, ang daming issue ng bansang Pilipinas. Sa isang tao naman na talagang nagtatrabaho at kitang-kita yung resulta dahil napaka-progresibo nung bayan. O, ano mas pipiliin nyo.
Mm.
Pero ayun nga mga bata, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. At nakakaloka lang talaga ang mga pangyayari dahil sumisingaw. Pero kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload po namin video ko. Para stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo.